Posibleng muling umupo bilang kongresista ang isa sa mga pinakamaingay na pangalan ng nineteenth Congress na si outgoing Manila Representative Benny Abante. Ito'y matapos lumabas ang desisyon ng COMELEC Second Division na dinedeklarang void ang Certificate of Candidacy ni Congressman-elect Joey Uy. Matatandaang naghain si Abante ng petisyon laban kay Uy sa poll body mahigit sampung araw matapos ang May twelve midterm elections. Ayon sa COMELEC, nagsinungaling si Uy sa kanyang C O C kung saan sinabi niyang isa siyang natural-born Filipino kahit na dumaan siya sa proseso ng naturalization mula sa pagiging isang Chinese citizen. Under Philippine laws, bawal tumakbo sa pagkakongresista ang hindi natural-born Filipino. Magkakampi si Abante at Uy noong twenty twenty-two elections sa ilalim ng partidong Asenso Manileño ni outgoing Manila City Mayor Honey Lacuna. Pero ngayong twenty twenty-five, kumampi si Uy sa nagbabalik na Mayor-elect Isko Moreno at kinalaban si Abante sa pagkakongresista.
Sa Supreme Court. Sinasamahan ko si Attorney Jordan Pisaras para magsampa ng kaso laban kay COMELEC Chairman George Garcia para sa lahat ng pandarayang kanyang ginawa ngayong eleksyon twenty twenty-five. Ang bigating alegasyon ni Attorney Pisaras ay dumalaw si Attorney Pisaras noon October twenty twenty-four sa opisina ni Chairman George Garcia para mag-courtesy call dahil first time niyang tumakbo bilang congressman ng District one ng Bohol. At tinanong niya lang si Chairman George Garcia, meron po ba kaming assurance na, na maipapatupad natin ng maayos ang lahat ng ating election laws ngayong election process na ito? Ang sagot ni Chairman George Garcia ayon sa petisyon ni Attorney Pisaras ay, ilan ba ang botante mo sa iyong distrito? Ang sabi, three hundred thousand po. Ang sagot ni Chairman George Garcia, kailangan mo ng three hundred million pesos para manalo! What? Anong suggestion yon? Ibig sabihin ba nanghingi ka ng three hundred million pesos para maipanalo mo si Attorney Pisaras bilang congressman ng District one ng Bohol? Naniniwala po si Attorney Pisaras na itong kalakaran na ito ng COMELEC ay lantaran at widespread sa buong Pilipinas at ginawa nila sa lahat ng mga kandidato noong mga nakaraang eleksyon. At yung mga nagbayad sa COMELEC ay siyang mga nanalo ngayong election process na ito. Dahil sa statement ni Chairman George Garcia, kailangan mo ng three hundred million pesos para manalo. Paano mo i-interpret yung salitang iyon? Chairman George Garcia, sagutin mo nga, ano ang ibig sabihin nung sinabi mo kay Attorney Pisaras na kailangan niya ng three hundred million pesos para manalo? Magkano ang sinabi mong halaga para sa mga ibang kongresista, ibang mga kandidato na lumapit sa iyo?
Pag-usapan natin itong matinding kababuyan. Okay, docket number S P C number twenty-five dash zero zero six. Luis Joey Chua Uy. Yan, name of respondent.
Position vying for member House of Representatives, sixth District of the City of Manila. So bilang congressman, Resp- respondent Luis jo- Joey Chua Uy, ah, Chua Uy, respondent is considered a non-candidate and his C O C is void ab initio. Ibig sabihin po nito, yung kanyang pagkandidato, ang ibig sabihin ng void ab initio, from the beginning, sa simula pa lang, void na. So parang ang, ang, ang ibig nilang sabihin dito, yung pagkandidato ni Joey Chua Uy sa simula pa lang, wala na. So na-proclaim na, binawi pa. Proclamation of respondent is annulled. Bienvenido Benny Mirando Abante. Ito na yon. Si Pastor Abante yung merong dila, ah, ganon. Ah, yung tatay ni, yung petit attorney Princess Abante. Ah, yung, sin, yung pinost ni V P Sara na may picture na nakaganon. Nakadila, nagalit na galit siya. Yung aso ni Tambaluslos dyan sa kamara, miyembro ng Quadcom, Tricom, lahat ng Comcom. Basta tagatahol ni Tamba na si Pastor Abante, declared as the duly elected member House of Representatives, sixth District of the City of Manila. Matindi po ito. Alam nyo nung nakita ko to, sabi ko, hindi naman siguro totoo yan. Baka fake news na naman yan. Baka gimmick na naman nila. Kasi yan po ang style nila. Sa kanila mismo manggagaling ang fake news sa kampo, hindi, I'm not talking about Comelec, sa kampo ng mga galit sa Duterte, sabihin na lang natin ganon, sila maglalabas ng fake news, tapos isi-share ng mga Duterte, tapos sasabihin tayo fake news. Pero sa totoo, tanim po nila yung fake news na yon. So uh, ako ine-expect ko, sabi ko, fake news naman siguro ito. Dahil sobra naman yan. Kung yung mga ginagawa na nila dati ay matitindi na, sabi ko, ito sobrang tindi na ito. Sobrang tindi na na ito na lehitimong kababuyan na itong ginagawa nyo, Garcia. Kung totoo ito. Sabi ko, hindi. Umaasa pa ako eh. Parang ano ko eh. Parang uh, uh, umaasa ako sa wala.
Umaasa ako sa milagro. Umaasa ako sa kabutihan. Sa, sa, really, ito sinabi ko, sobrang kababuyan yan eh. That is too much evil. Meron naman siguro natitirang kabutihan dito sa loob ng COMELEC. Meron naman sigurong natitirang kabutihan sa but-, budhi ni Garcia. Di so chinek ko sa ano, Facebook mismo ng COMELEC. Sila mismo nag-post. Antindi nito. Mga kababayan ko, ito po ay lantarang garapal na po. Kumbaga sa panggagahasa, meron yung nanggagahasa ng patago. Inililihim. Itong ginagawa ng COMELEC na ito, ito'y panggagahasa sa gitna mismo ng kalsada in broad daylight. At maraming nanunood. Sobrang kababuyan po. Para sa akin ha, ganyan po katindi ito. Kasi yung ginawa nila dito sa Duterte Youth Party List, eh, obvious na obvious na. Sobra na. Tapos dinagdagan pa nila ito ng ganito. At alam naman natin ang karakas ni Benny Chua. Ay ni Benny Abante. Di ba? Alam na alam naman natin ito eh. Ito'y lantarang tagatahol. Aso ni Tambaluslos. At malaking bagay para kay Tambaluslos to si Abante. Talagang ito, makapalang mukha nito. Talagang pati babae, pinapatulan nito. Ipinahihiya nito sa Quadcom, sa, diyan sa mga hearing-hearing diyan sa Congress. At kailangan, kailangan niya ito. Tingnan mo. Ano, ano tong ginagawa ni Tambaluslos? Kumuha siya ng tagapagsalita, yung anak ng Congress. House Speaker siya, Speaker of the House, kumuha siya ng isang tagasalita. Meron pa siyang tagasalita nung mga prosecutor naman, yung mag-uusig sa impeachment ni V P Sara. At alam natin ang kalidad nito si Pastor Chua, pastor nila yan. Ha? Ito eh, eh, lantarang pastor ito siguro ni Tambaluslos. At ang naging sugo niya sa kadayaan, Comelec. Isipin mo, talo to. Talo.
Talo, ipupwesto ng COMELEC. Yung panalo na Duterte Youth Party List na mayroong tatlong upuan, ayaw pa upuin. Yung talo, pinauupo. Binabawi yung proclamation. Obvious naman. Alam mo kahit anong ikot-ikutin nyo, tanga na lang maniniwala sa inyo na ito'y hindi ginagamit ang kapangyarihan. Kaya nga meron pa ngang anomalya ito si Garcia eh. Na di umano ito'y nagpapabayad, na patungkol dito sa panalo, et cetera, et cetera. Marami, may anomalya po ito si Garcia pagtang, pagtungkol dito sa kape, kapeperahan. Okay? Yan po ang sabi nila. So nagdudugtong-dugtong eh. Hindi mo maidi-deny na it's too much of a coincidence. Tingnan mo, abogado to ni Marcos. Abogado niya ito na ipinagtatanggol si Marcos noong dayaan, noong panahon ni Leni, yung pagtatalo nila sa Vice President. Isipin mo, ikaw ang tagapagtanggol ng di umanong sinasabi niyong nadaya kayo nung eleksyon, nung pagka-Vice President. So dapat alam mo yung feeling, Garcia. Tapos nung napunta kang COMELEC chairman, ganito ang pinaggagawa mo. Nananawagan ng manual recount ang mga Pilipino. Anong ginawa mo? May pinabura ka mga data. Parang nyo sinasabi, wala kaming pakialam sa inyo. Kami ang nasa kapangyarihan, kami ang matigas, ako ang nakaposisyon, manahimik kayo, walang manual recount, tinatapos ko na ngayon. Hindi kami makikinig sa inyo. Ganun ang pinapalabas nitong si Garcia. Ganun po. Kasi may, mis- may mistulang reklamo. Ang bilis na nakikinig ng bura. Yung talo, pinanalo. Yung panalo, pinatalo. Eh, wag na tayong magbotohan. Ikaw lang pala mag-uupo eh. Isipin mo, ilan ang natanggap? two point three million ang natanggap na boto ng Youth Party List. Hindi mo pa uupuin? Tatlong upuan yan. Sa madaling salita, tatlong abante yan. Tatlong congressman ang uupo dyan. Nagdesisyon, two point three million na Pilipino nag-decide. Gusto naming umupo yan. Duterte Youth Party List. Tapos ikaw lang magdi-decide, ayaw mo paupuin? Ang lakas mo, ting. Isa katumbas ng two point three?
Tapos yung talo, pinanalo mo, pauupuin mo. Anong kalokohan? Huwag na tayong magbotohan. Ewan ko sa inyo, ha? Hindi, ako'y nawawala na ng pag-asa sa ganito. Ba't pa tayo magbobotohan? Isang tao lang pala masusunod. Oh. Masisisi mo yung taong bayan, wala nang tiwala sa inyo. Alam mo, nangangampanya kami sa Amerika, nangangampanya kami sa probinsya. Alam mo, sinasabi sa amin doon? Hirap na hirap kaming magpaboto, lalo na sa mga O F W. Bakit dinadaya nyo lang daw? Sabi ko, wag, gawin nyo pa rin yung trabaho ninyo. Ayaw nila maniwala. Kasi hindi raw nila nakikita yung boto nila. Online. Bigla-bigla naging online. Wala daw sa batas yun. Sabi ko, hindi. May awa ang Diyos. Gawin nyo lang yung gagawin nyo. Wala nang ang tiwala taong bayan sa inyo. Tapos ganyan pa ginagawa ninyo mga animal. Tapos sisisihin nyo sila, wala silang tiwala sa inyo. Kaya nga ayaw na ng tao ng eleksyon eh. Pinipilit na nila si V P Sara kuhanin. Umupo na. Sabi ko, wag. Basta boto pa rin tayo. Hinabol ko yan, umuwi ako para lang bumoto. Ikaw lang pala masusunod. Grabing pambabastusan na yan. At hindi lang pambababoy yan. Harap-harapang pambababoy na yung ginagawa ninyo, Comelec. Ano ba naman kayo? Ano bang gagawin natin sa mga ito? Ewan ko, kayo ilagay nyo dyan sa comment section. Talagang ako eh, ayoko nang maniwala sa mga nakikita ko. Sobra ng kademonyohan itong mga nangyayari sa atin. Sagad to. Sagad to. Hindi na sila nakontento. Sino pa ibabalik nyo? Sino pang talo na na congressman ibabalik nyo dahil kailangan ni, ni Tambaluslos? Sino pang congressman? Sige. Sino pang hahanapan nyo ng butas? Sino pang ididemanda ninyo? Sino pang ipakukulong nyo, hanapan nyo butas? E butasan kayo eh. Hindi naman kayo batasan. Butasan kayo, mga ano. Nakakapirmi per itong mga ito. Nakaka... Kaya po, alam mo mga Pilipino, mag-iingat po tayo sa pagboto natin. Ang laking bulilyaso.
Nung nabudol ang marami sa inyo dito kay Marcos. Ewan ko na lang kung tumahimik pa si Marcos sa nangyayari dyan. Obvious na obvious na yan. Katangahan na maniniwala dyan. Na nagkataon lang. Puro nagkataon, puro nagkataon. Pero ewan ko, hindi magsasalita yun si Marcos. Weak yun eh. Weak yun. Lahat ito? Ako, hindi ko po kayo sinisisi ha. Ta- ako'y nagpapaalala lang. Mag-iingat tayo sa pagboto. Mag-iingat tayo sa budol. Dahil sa maling bo- budol. Ay nakinig kami kay Sara. Hindi. Huwag kayong makinig sa mga politiko. Alam nyo kung sinong gusto nyong pakinggan? Yung ginagawa nila. Dahil yan ang sinasabi nila, continuity, lintik na continuity yan. Naniwala daw sila kay Sara. Huwag ganon. Hindi, hindi ko po kayo sinisisi, okay? Tapos na po yun. Ako'y nagpapaalala lang po muli. Kasi ang laki po naging problema natin dahil nabudol ang marami sa inyo. Anyway, tapos na yun, magkakakampi na tayo. Ito'y paalala lang. Please naman, huwag kayong pabudol kay Imee naman this time. Huwag niyo sasabihin niyo na naman sa amin, eh kasi nirekomenda ni eh, Sara. Eh nirekomenda ni Robin. Tingnan niyo yung ginagawa before. Huwag yung basta rekomendasyon. Diba? Paalala lang po yan.